Nakakagat sa akin. Sarap din.
Lamig na. Susunod pang mga araw ay mas, mas, mas malamig na. O, nasan na kayo mga krabi? Kanina ang dami-dami nyo ah.
Kumpul lang sila.
By grouping. Minsan nakabahon lang sila eh kapag di mo titignan ng maayos.
Oo, kanina.
Nasa kailaliman lang sila. Kaya yan, kaya lang maliit lang siya. Minsan nakabahon lang sila sa kailaliman. Yan oh. Pero pagbibigyan muna kita kasi hindi ka ganun kalaki. Bye-bye muna sa'yo.
Parang tubig.
Ito, nasa ano siya. Nananahimik ang buhay niya. Oops! Ayan o po. Oops! Gusto niya may thrill oh. Ayun, bumahon. Uy. Uy, baby pa to. Nawala yung malaki. Yan pa. Pero pakakawalan muna kita. Hindi kita kukunin. Uy, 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 nagpapakulit. Oops! Oops!
Natapon ko pag binabalik ko pag ano.
Baon talaga eh.
Oops!
Mele, ikaw ako kumuha. Papa nakabaw yun. Ang baon ng dami.
Oops!
Para lang silang
Laki. Sarap mag-crabbing. Sarap manghuli. Uy, may isdang maliit oh. Oh. Ganda ng fish oh. Oops, tumakbo.
Pag mabuhangin. Mga buhangin? Oo. Ah, ito, ito, ito.
Ay, pa, inapakan mo, inapakan.
Ito, nakabahon, no? Ayan, nakabahon lang siya, oh. Oh, oh, basic.
Sabi
Crabs, oh. Pero hindi kita kukunin. Mamimili lang tayo. Medyo madilim na yung flashlight ko. Hindi ko na masyado nakikita. Ayan, oh. Ayan, oh. Pero hindi natin kukunin yan. Mamimili lang tayo. Sarap, sarap manghuli ng crab. Mamaya mag-fishing kami. Sarap ng ganitong experience.
Ito, ibaon mo na. Ayun, ayun din.
Bot! Bot!
Ayun, dalawa, oh.
Huwag kang babanggit ng ano.
Ayun, dalawa. Ang laki niya. Kunin mo. Parang sabi na, kunin mo na.
Oops!
Huwag kang magbabanggit. Kuha ko pa yung dalawa. Grabe, guide lang. Aray!
Ganito.
Ayun, pabi, oh, baby.
Laki nito, mga ka mga ka-light.
Wala akong makita.
Ang laki, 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 laki. Uh!
Kaya daw siya makita.
Ang laki.
Kuha mo. Tumalon. Tumalon. Bakit may nakikita kayo? Ay, tumalon, tumalon.
Tayong sako.
Yun na, nakuha ko pa rin. Ito pa, ang lalaki niya, oh. Biyo, biyo. Ayan. Sinusundan ko yung pasaway na. Ayan. Saan? Ayun. Tumalon ko sa nakuha ko pa rin.
Oops! Pahabol. Bahala ka sa buhay mo.
Ayun, sa lalaki.
Ito, ang laki, oh.
Wala akong makita.
Laki nito, oh. Oh, ang laki.
Ayun, ayun.
Laki nito.
Ayun, blue, kunin mo. Kunin mo na.
Hindi na, hindi na sila makakaya. Ito kanina, oh, nakita ko sila. Ang maliit pa.
Na.
Ito yung, ito yung
Andito, puno na naman to, oh. Pangalawa na to.
second batch.
Oh, malaki. Dami.
Wala na, wala na paglagyan.
Dami. Malaki. Ayan sila. Sarap manghuli. Alright. Ang ganda ng weather, oh. Ang ganda ng panahon. Malamig na.
Oo, oh, mawala nga lang sila.
Basic, basic na lang.
Ang laki.
Ang sarap.
Ay, uy!
Ang sarap.
Ha?
Wala.
Hanapin ko, Mel, ha? Ito, Mel, hinahanap ko. Bumaon na yon. Bumaon, no? Sa buhangin.
Oh. Ayan yung mga ka-live natin, no.
Ay! Sa ako pala.
Uy. Sarap.
Pukpukin mo. Nandito sila, no? Sa batuan. Ang dami. Kulay ano sila. Ay, dudok sa likod mo. Baka.
Ano sila, eh, grupo-grupo.
Ay, ito, ito, ito. Ito, ito.
Ayun, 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 oh.
Kawan.
Catch. Kawan sila, oh. Ayan, oh.
Ayaw na bumitaw.
Oh, dami, puno na yung mga ano namin.
Ang lalaki, no? Ang dami kahit saan. Wala nga akong makita.